Ginpanindugan ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson nga hindi otomatiko nga illegal ang budget insertions bangod parte ini sang mandato sa mga mamalida sa pagdihon sang national budget. Apang suno sa iya, naabuso na ini sang pila ka mamalidha, kalakip na ang mga kongresista nga nagsalot sang dalagko nga kantidad sa twenty twenty-five national budget. Ginpahayag ni Lacson nga naglabot sa masobra one hundred billion pesos ang balor sang insertions halin sa Senado para sa Department of Public Works and Highways pa lamang, nga nakapain sa mga proyekto nga pang-imprastruktura kalakip ang flood control projects. Base sa natipon niya nga impormasyon, ginpahayag ni Lacson nga ang dokumento nga nagaunod sang listahan sang mga kongresista nga nag-insert sang pondo para sa D P W H ang ginabugusan sang pila ka pahina kag nakapasunod base sa letra sa alpabeto ang mga pangalan. Sang ginpamangkot naman kung naglapaw ang balor sang insertion halin sa Kamara kumparar sa insertion sang Senado, pahayag ni Lacson nga mahimo nga lapaw pa. Dugang niya, posible nga nakighimbon ang pila ka mamalidha sa mga korap nga opisyal sang D P W H agud makakuha sang kickback halin sa mga proyekto. Rason agud nga mas dako pa ang pondo sang ahensya sa mga sektor o sang sa sektor sang edukasyon nga nagalapas naman sa konstitusyon. Nanindugan man si Senate President Tito Sotto the third nga ang mga ang mga amyenda o insertions, individual man o institusyonal, nga ginahimo sa panahon sang deliberasyon ang kabahin sang regular nga proseso sang national budget. Suno kay Sotto, mandato sa mga senador nga magpasulod sa mga pagbag-o sa budget agud masiguro nga husto ang paggamit sang pondo. Suno pa diri, ini nga ini ang nagserbe nga mekanismo sang check and balance sa paggasto sang gobyerno. Ginpasiguro naman sang lider sang Senado nga may himuon nga mga reforma sa proseso sang twenty twenty-six budget agud mapabaskog ang transparency kag accountability. Kalakip diri ang pagbutang sang live streaming sa tanan nga proseso sang budget deliberations.
Amendments, insertions, or whatever you want to call it, whether individual or institutional, done during the deliberations in the Senate, are part of the regular budget process. It is part of a process. It is within the mandate of the senators to amend and determine the government spending allocation. It serves as a crucial check and balance mechanism To ensure that public funds are spent in accordance with the law. But for the twenty twenty-six budget, the Senate will institute changes for greater transparency, people's participation, and accountability. That is the reason that we have included live streaming in all the steps of the budget process. The Senate is one with the nation in ensuring that the taxes paid by the public will be used correctly.